Good morning, Pastimers! Welcome back! Ang hirap talaga. Tignan nyo naman ang itsura ko. Diyos ko po, Mariosep. Ang hirap mag-multitasking. Yung, ayan pa yung trabaho mo. Tapos, magluluto ka pa. Laban lang, Gabriela. Ang mahalaga, marunong kang magsaing sa rice cooker. At marunong ka din magluto ng pagkain ni Mingming. At bumili na lang ng ulam sa tindahan. Yung bahay na magulo. Nasumu- nasubukan nyo na ba yon? Yung hindi mo alam kung alin ang uunahin dahil sobrang makalat tapos mayroon ka pang ginagawa na hindi pa tapos. Ay nako, parang gusto ko na lang matulog ulit. May pa-flowers ka, boy, ah. Minsan talaga ang tao, sweet. Tulad niyan. Hindi ko pa birthday, pero may flowers akong biglang dumating. May pag-surprise ka pa talaga, ha? Kaya pala bumangon ka ng maaga kanina. Kasing ganda ko nga pala ang flowers, di ba? Salamat! Salamat nga pala, Edna, sa paghatid nitong flowers. Ayan yung sahig natin na sobrang marumi pa. Ay, buhay, umpisahan na natin gumalaw-galaw at mag-multitasking. May alaga kasi kaming pusa dito sa bahay, nag-iisa lang siya. Yung isa nasa front door, yung lima nasa back door naman. So kanya-kanya sila ng teritoryo. Kaya hindi pwedeng hindi magwalis araw-araw kasi ang daming balahibo, eh, um, asthmatic tayo. Kaya ma-, sensitive ang ilong natin. Kaya trabaho ng trabaho, trabaho lang muna tayo, walis ng walis dito. Mamaya tayo magmamap. Kasi tanghali na, so habang nga naglilinis tayo, nakasalang yung sinaing natin at yung niluluto natin pagkain ng isang pusa. Yung taga loob na pusa. Kasi ang kinakain niya lang, chicken. At wala nang iba. Masyado siyang maselan sa mga pagkain. Ito yung pusa namin na puro chicken lang talaga ang kinakain. At hinihimayan pa yan, dapat walang tinik, walang buto.
Dahil hindi siya marunong kumain nun at ayaw niya ng may balat. Dami pa nating sinampay dito. Naku, magliligpit na naman. As in talaga. Grabe itong araw na to. Kaya sa mga nagsasabi na masarap ang buhay, nako, dito sa bahay, as in, hindi talaga masarap. Sobrang nakakapagod. Isang patunay talaga to na hindi masarap ang buhay ko dito sa bahay. Kaya, nagpapasalamat talaga ako sa nanay ko. At least tinuruan kaming magtrabaho sa bahay. <sighs> Mahirap man, pero at least marunong. Ito na ang mga ligpitin natin. Pati kama, magulo. Gusto ko na lang matulog ulit. Alam mo yung pagod na pagod ka na, hinahabol na na yung hininga mo. Kasi nga pinagsabay-sabay mong lahat dahil nga gusto mo sabay-sabay din silang matatapos para ay, makapagpahinga ka na. Kaya lang, nakakapagod. <sighs> Dami ko pang gagawin, hindi pa ako nakapag-mop. Tapos, mamaya, aabutin na tayo ng, dadalawin na tayo ni Tamad. Ayun. Mabuti pa nga si Bills eh. Once a month lang kung dumalaw. Pero, si Juan Tamad, araw-araw. <laughs> Kaya ginagawan ko na lang ng paraan talaga. Ay, buhay. Kaya alam nyo, nare-realize ko sa mga ganitong pagkakataon dapat may nanay na kasama. Kasi ang nanay, ligpit ng ligpit. Hindi tinatamad. Kasi naaawa yun sa mga anak. Kaya, kahit napapagod sila, pipilitin nilang matapos lahat ng trabaho, saka sila magpapahinga. Pero kapag natapos na nila, hindi pa rin sila magpapahinga kasi may panibago na naman gagawin. <laughs> Ganon talaga buhay. Ate Cheng, may nanay ba kayo dyan? Yung mga nilabhan na ligpitin, ilagay na kamo sa mga kabinet. Baka pagbalik ko dyan, ay naandyan pa rin. Kaya ipaalala nyo na sa <laughs> nanay nyo. Magligpit. Kaya mga nanay, dapat tinuturuan nyo talaga yung mga anak nyo kung paano magtrabaho sa bahay. Para mawalan man kayo ng katulong, kaya nilang alagaan ang sarili nila. Kaya nilang magluto, kaya nilang magligpit. Proud lang talaga akong bata pa ang mga anak ko, na ituro ko sa kanila yon. Yek, huwag ka nang mag-react, Marvin. Bawal din mag-react, ha?
Basta, naituro ko sa kanila yon, kaya lang, tinatamad na din sila ngayon katulad ko. Naku, salamat naman natapos na tayo magligpit. Magpapahinga na at alas dose na. Gutom na ako, guys. Okay, so, yun lang muna ang update vlog natin for today dahil nandito lang tayo sa bahay. Wala tayong gala. So, have a good one! Salamat sa panonood.